Gagapangin lang natin yan, no? At balian tayo, balian yung Hindi natin siya gamitan ng. So ayan po, no, magandang hapon po sa inyong lahat yan, no. Dito na po tayo, no. Nabalitaan ko kasi po na nawawala yung kaibigan natin, no, ang idol natin na si 44 at dinala pa pati ang kanyang anak po. So ngayon, hindi po namin alam, hindi pa siya ano hindi pa po namin alam, no, na kung saan na siya dinala. So nagpagkasakali lang po ako nga nandito siya, dito siya na kampo dinala po, no, sa mga bandido. Sana po ipagdasal niyo po, no. Walang mangyayari sa akin na masama ngayon. So, hindi na po tayo magtatagal, no. Ano pala? Shout out pala kay Ma'am Lucia, ma'am, shout out po, ma'am. At kang ano, Albarico Angie Vlog, shout out po sa iyo po. Kang Ma'am May Mitch, shout out po sa iyo. Kang Ma'am Janet, ma'am, shout out po sa iyo, ma'am. At sa lahat pala ng mga OFW, no, sa iba't ibang bansa, sana po mag-ingat-ingat po tayo sa ating lahat ng gawain po, no. At sana walang mangyayari sa inyo ng masama dyan, no, at makauwi kayo ng ligtas dito sa ating sa Pinas, no. So uulitin ko po, sa hindi pala nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, no, paki-subscribe na lang po para malaking tulong na yan para sa akin po yun, no. At sa lahat ng video ko po, no, sana sundan niyo po, no, mula umpisa hanggang sa huli. So hindi na tayo magtatagal. Susubukan na po natin na hanapin natin si Idol 44 at sa kanyang anak. Tara na.
So yun po, no, umpisahan na po natin, no, ang paghanap sa atin na si Idol po 44. Kasi sinukot po at hindi po natin alam, no, kung saan na po siya nagpunta. Saan siya dinala ng mga bandido. So yan. Yan po. So pinupuntahan ko yung bahay kanina ni 44, no. So, marami talaga yung dugo na nakakalat doon sa kanilang sahig, no. Wala nang tao doon sa kanila kasi pati bata ani ano 44, no, agi ano kinuha pa nila. So walang hiya talaga yung mga bandido po. So sana po no, makikita po natin si 44 ngayon, no. Nagbaka sakali lang po ako, no, baka dito sila dinala. Medyo malayo-layo pa tayo sa may kampo. Sa may kampo dyan, no. So dito tayo nag-umpisa po para hindi tayo nila maditikan, no, na pumunta ako sa kanilang kampo. At makita ko po si Johnny ngayon para matulungan ko po siya, no, para maligtas sila Ribin at kanyang anak. Dahan-dahan po tayong pumunta doon, no. Sana po hindi po <clears throat> ako nila makita ngayon, no, kasi nag-iisa lang po ako ngayon kasi si Mo nagpatuloy siya sa ano, ibang bundok siya na napunta. Pero baka mayang gabi uuwi na yon at sana po pag-uwi niya may dala siyang mga magandang balita, no. Rescue na po niyang si 44. Ano po, no, kasi maghanap din siya ni 44 daw, sabi niya.
Sabi dito. Masukal talaga dito ano. Mga damo. Yan. Oh. Parang walang timek dito. Parang may aso dito ah. Yung mga bandido kasi hindi yan sila magpawala ng aso. Silbi yan ang bantay nila no, kapag mayroong tao, makaano sila. Makabantay sila kaagad pag mayroong tao. Kaya mayroon talaga silang aso na ito. Ayan. May bandido, may bandido. Yan.
May tao. Kakapangin lang natin yan. Dapat balian tayo, balian ng liig. Yan, patay na. Hindi natin siya gamitan ng baril, no? Baka marami sila dito at ma-alert ko sila. Bro. Bro 44. Dito na po kami. Bro. Saan kaya ito?
Malapit na namang dumilim. Yan, patay. Medyo madilim na.